Bakit kaya gano'n ang buhay, no, Elias? Pag may nakikita akong tao, sunod-sunod ng mga swerte. Naiinggit ako. Kasi ako, pinaglihi ata ako sa kamalasan.
Ah! Dito ka! Dito ka! Diyan ka para magtanda ka!
Ano ang balak niyo, Chong? Tulong! Tulong! Nay! Chong!
Huwag kang magulo!
Tulong! Tulong!
Walang tutulong sa'yo dito, Nimfa.
Gonzaga! Check muna namin ibang ebidensya dito, ha?
So, bakit niyo inangkin yung ginawa ko?
Bata ka pa, Nimfa, anak. Marami pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Di ba ipangako mo, kahit kailan, hindi ka papayag na abusuhin ng kahit na sino. Mag- Mag-ingat ka.
Yan, dalhin niyo na dito yan!
Na Ramos, baka niyo yan!
Ho! Patay na ang Kuya Pilo.
Kinalulungkot po namin ang nangyari. Pero namatay po siya sa rambulan sa kulungan. Sige po, mauna na po kami.
Tio Pilo! Nay! Puntahan natin si Tio Pilo. Namatay siyang mag-isa. Gusto ko siyang makita.
Ikaw ba ito, ha? Pintahan ko pa! Kasalanan mo kung bakit nagkaletse-letse ang buhay natin eh! Namatay na si Benicio! Patay na din ang Kuya Pilo! Alam mo, lalayasan na kita bago ako naman nakasunod mo! Ah! Ah!
Nay! Nay! Nay!
Ang hirap ng buhay, no? Be, mukha naman akong tanga dito. <laughs>
Nimfa, di totoo yan. May mga masasamang bagay na mangyayari sa buhay natin. Pero nasa atin kung paano tayo babangon.
Maraming salamat, Elias, ha? Alam mo, kahit papano, gumaan yung pakiramdam ko. <laughs> Tara, shot!
Sa pagka kailangan mo ng kausap, nandito lang ako lagi.
O tara, inom! Inom tayo!
Ikaw na. Oh. Nimfa! Nimfa! Nimfa, mainit ka, nilalagnat ka. Ah, teka. Nimfa! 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 Oh, Nimfa! Ah. Ay! Ayos lang. Sige.
Dalian natin.
Uy!
Grabe. Ay, oh, ano nangyari? Elias!
Bigla kasing sumama yung pakiramdam niya tapos nakainom pa siya.
Ako, wala kayong mapupuntahang ospital dito. Mahirap kasi maabot ng atensyon medical yung ganito kaliblib na lugar eh.
Oo nga. Naku, parang mainit. Mainit siya. Teka, kukuha ako ng ano, tubig. Maghahanda ako, punasan natin si Nimfa.
Teka, mukhang nilalamig eh. Teka lang ah.
Kumuha ka ng ano, ng...
Yakapin mo muna, Elias!
Oo nga.
Wala akong kumot. Wait lang.
Kumuha kang kumot dyan, nandyan. Ito, teka, Nimfa.
Oo.
Oo. Huwag ka mag-alala. Dito kami. Yakapin mo muna. Para, diba?
Higa ka, oh.
Higa ka. Yakapin mo para, para naman mainitan ang katawan.
Higa ka muna. Sige,
Ayan, ayan. Halika, dali. Ayan, ako, sobrang init mo.
Balutin mo siya, Elias.
Oo nga, Elias. Hanggang dito na ako kailangan tong...
Ayan.
Mer meron ba kayo dyan tubig sa baso?
Kuko, eto, eto, to, pero punasan mo muna siya.
Oo.
Nimfa.
Nimfa, huwag ka mag-alala ha. Babantayan ka namin.
Okay ka lang ba?
Diyos ko, grabe, napakainit.
Naku.
Oh, Elias, ala...
Wala bang kahit na anong gamot dyan?
Mahirap kasi dito.
Wala talaga eh.
Ganito-ganito lang talaga ang ginagawa namin, pero makakayanan niya yan.
Ayos lang naman yan. Kung nalasing lang, magiging ayos din.
Oo, basta huwag mo lang iwan.
Oo.
Oo.
Ha?
Sige, mar- maraming salamat sa inyo.
Naku, may gagawin pa tayo.
Kaya nga eh. Naku, may naiwan tayo doon. O siya, kaya mo na to ha. Bantayan mo talaga si Nimfa. Huwag mo iwan. Ikaw na bahala. Yakapin mo pag nanginginig.
Maraming salamat sa inyo.
Kung gusto mo, yakapin mo din ako.
Hoy!
Charis.
Talaga. Tara na, may gagawin pa tayo.
Biro lang to naman. Halika na, halika na kasi.
Sinasabi ko sa'yo eh. O sige na, Elias, kaya niyo na yan. Tara na nga, dali mo, mauna ka na doon.
Nimfa. Nimfa. Ah, kamusta pakiramdam mo?
Nay, huwag mo ko iwan.
Nimfa. Nimfa, si Elias to. Ligtas ka. Huwag ka mag-alala.